The third regular session of the 19th Congress of the Philippines on the part of the Senate adjourned sine die.
Be adjourned sine die.
Be adjourned sine die.
Be adjourned sine die.
Sine die. Ang ibig sabihin nito ay indefinitely. Legalese ito para sa salitang indefinitely. Ibig sabihin nun, mag-a-adjourn ng Senado hindi hanggang sa takdang petsa. Walang petsang ibibigay kaugnay sa kung kailan magre-resume muli ang Senado. Nangyayari ito minsan lamang kada isang taon bago mag-adjourn ng Senado para tanggapin ang State of the Nation Address ng ating Pangulo.